Para araw-araw masigla, dapat mag-set ka ng bagong goal o pangarap mo. Ganun dapat.
Jonas Ian Delos Reyes.
Uplines, umuwi ako ng Argao kasi birthday ko at saka umattend ako ng Christmas party a day sa birthday ko. Ito, nasa Rise Up Philippines tayo. Samahan niyo ako dito. Panoorin natin yung mga kaganapang mga nakukuha kong mga video. Let's go!
Wave your flag as we make way the spirit of Christmas. And of course, you can catch us live on our Facebook page, Rise Up Philippines. Feel free to subscribe, like, and share. This is an international event being brought to us by Rise Up Philippines. To begin with, I would like to request everyone to please stand. Pamalok Pamalihok for the Philippine National Anthem to be followed by a prayer which will begin.
Viral di ba? I-blend man.
Oh, nya ang chair ha, ang chair. Naray bipat di Ma'am Lex. Nathaniel, nara ka di pa?
Rise Up Philippines, you win! Together we do it! Ladies and gentlemen, let's give them a big round of applause!
The city's land of God and good. No one can stand. First time na ko makakita og live concert sa Missing Pilimon, kaya nagpicture jud ko silang tubangan. Pagkaugma niuli na ko sa Sumaguan kay dito ra man ko sa lungsod natulog anang hiuna sa Sabado. Hey, good morning, uplines. Mula pag-abot na to diri sa ato ang mansion. <laughs> Dirita sa Residencia de los Reyes sa Sumaguan, Argao. So pag-abot na to, time check alas 10 na y media, mga alas 11 na. Na diri hugaw kayo. Grass. Gikaon na, kinain na yung Bermuda, ibang klaseng ka na, hindi ko kilala yung mga damo na yan. So hindi na kaya linisin ni mama. Siya lang mag-isa dito eh. Yan. Anyways, kumusta? Today is my birthday. So, bigyan ko kayo ng reflections ko sa 43 years of existence. Ano bang pwede may share ko sa inyo sa mga... Wala lang. Hindi.
Next time na lang siguro. <laughs> Ano ito? Bangin yan ha? Riprap yan eh. Di makita. So, ma-share ko lang sa inyo tulad ng pinost ko nung nakaraang araw. Yung edad natin, hindi po siya hadlang sa mga gusto nating ma-achieve. Naalala natin yung bata pa tayo, ang dami nating gustong marating sa buhay. Yung iba, habang tumatanda, nawawala na ng gana kasi nawawala na sila ng pangarap. Meron man silang pangarap pero hindi nila inatupag, pinatulog nila o kaya nilibing na. Unang pinatay kaysa kanila. Kahit tumatanda tayo, dapat mangarap tayo ulit na may kukunin tayo. Pwede mang hindi natin ibalik yung pangarap natin nung kabataan, pero dapat palitan natin ng bagong pangarap. Pag pangarap, dapat hindi simple. Ang pangarap kasi dapat hindi siya natural na makukuha. Kumbaga, sadyain mo talaga. Yan yung pangarap. Yung natural na nakuha, hindi na dapat pangarapin yun. Okay? So, nasa taas tayo by ano kasi ito eh. By layer kasi ganun to dati. Tapos, giang-ang na mo ba? So, yan, diretso yan doon. May poultry doon sa ano, si Gina. Nung nakaraan, wala nang laman. So, dito, akong gumawa niya, no? Yan. Kada uwi ko dito, nagpapile ako ng bato na yan. Wala yang ano, wala yang, yan, oh. Wala yang simento. Ganyan lang yan pagka-pile. Sabi hindi matibay. Eh, tagal na niyan eh. Maliit lang ang inclination niyan. Hindi nakaganon, hindi din nakaganon, nakaganon lang. Makita nyo naman eh. Balik tayo. Mangarap ka ulit. Kasi habang buhay tayo, may pag-asa. Para sigla naman yung araw-araw mo kasi may i-accomplish ka eh. Tapos bigyan mo reward ang sarili mo. Kahit paunti-unting achievement, winning moment, di ba? Eh, dito po na tayo. Ito, hindi na namin lupa to, pero sa labas na to, pero nakigamit kami. Dadaanan. Oh, yan oh. So, bundok na yan sa kabila. Diba? Sumaguan pa rin yan, pero boundary pa rin yan. Mandilikit naman doon dito banda. So, yan. Para araw-araw masigla, dapat mag-set ka ng bagong goal o pangarap mo. Diba? Ganun dapat.
Tapos, syempre pag may pangarap ka na gusto mong matupad, inaalagaan mo sarili mo. Kasi hindi mo makukuha pangarap mo pag wala ka na, 'di ba? Alagaan mo sarili mo. Paano alagaan? Dapat oriented ka kung anong mga kinakain mo, anong mga ginagawa mo, abuses sa katawan, di ba? Kasi may mga pangarap ka pa eh, na gusto mong maramdaman, gusto mong makuha, na mapakinabangan, malakas ka pa kahit may edad na. Di ba? Ganon yung gusto kong iparating sa inyong lahat. Okay? Yun, ganda. Hala. Ay, wala na expected ko, ma. Mayroong buongon. Ano, wala nang source buongon natin. Lansones, wala na din. December na eh. Walang bunga lansones namin. Okay. After few hours, kailangan namin bumaba na sa poblasyon para magsimba ng alas 3. Kasama ko mama ko. Kaya ako umuwi, magkasama kami dapat magsimba. Ito na, dito na sa simbahan. Hello? Kaya tapos lang natin ng attend ng misa. Nasa San Miguel tayo. Señor San Miguel Arcangel. Oh. Si Banban, ni si Banban, no? Si Simbasad. Yan, doon sa siyang lola. Yun, ni Amin. Diba? Yan, picture taban. After namin mag-picture sa pamangkin kong si Banban, nakita ko tong mga pasyalan sa Argao na naka-display dito sa plaza. Pwede niyong bisitahin ang lugar namin. Grabe, mga picture po yan na pwedeng puntahan na napakagandang Argao. Yan, nakikita nyo. Pasyalan niyang mga yan nakalagay dyan. Ang dami diyang pwedeng pasyalan. Ito, terraces, oh. Yun, Lawis Point. Grabe. Yan. So mag-enjoy talaga kayo sa bayan namin pag pumasyal kayo rito. Kaya ako gusto ko talagang umuwi pag bakasyon. O ngayon na nasa Cebu ako ulit. Siguro mas maganda kung every week nandito ako. So puntahan ko talaga to kasi yung iba nito hindi pa ako nakapunta.
Kasi may iba dyan na ngayon pa lang na-discover o na-popularize dito sa Argao. Ito, hindi pa ako nakapunta dyan sa balay sa Agta. Agta is Kapre, ha? So, may bahay nakalagay doon. <laughs> Oh, so, see you. See you dito sa Argao. Pasyal kayo dito sa napakagandang bayan namin dito sa Argao, Cebu. So, 60 kilometers from the city, Cebu City. South po siya. So, welcome po kayo sa bayan namin. Hanggang dito lang po. Uplines. Bye-bye. Merry Christmas sa inyong lahat. So, yun lang, uplines, ha. Bye-bye.